Hi guys! Kamusta kayo? Dasoy TV here. Sana okay lang araw nyo. Kakagising ko lang pala nito guys, pero medyo tinatamad tayo. Kasi wala tayong choice kung hindi pumasok sa trabaho. Naligo lang, kumain, papasok na. Simula na naman yung araw ko ngayong gabi. Dito na ako sa parking guys. At dahil bawal naman mag-video sa trabaho, hindi natin binibideo yung trabaho natin. Nagkape muna ako guys bago ako sumabak sa mga client namin. At pagkatapos ng trabaho, saan pa ba ako dediretso? Sa gym. Medyo mabigat yung workout natin ngayon, chest day. Bali, nag-incline ako 12 reps, 5 sets. Tapos sinamahan ko ng onting pag-workout sa tiyan. Tapos onting bicep din. Bali, kada reps ko ng set ko ng chest, gagawin ko rin yun paulit-ulit. So, 5 sets, 5 sets din yun. Total. Bali, nagpapawis tayo masyado para mapagod tayo masyado. Pag matulog tayo, kontento. Sana tululaway tayo matulog. Mahirap kasi guys pag lutang sa trabaho. Walang excuse yun, syempre. Di naman alam ng client natin yun eh. Kaya dapat prepare tayo lagi pagpapasok tayo. Bali, medyo mahaba yung pag-workout ko guys. Ito lang yung nagpahaba ng video ko. Pero sana hindi kayo maboring manood. Medyo matamlay din tayo ngayon, pero okay lang yan. At least hindi tayo absent sa pag-upload ng video, sa pag-aral ng mga bagong bagay, sa experience. At shoutout sa mga new followers ko dyan. Bali, nakakagain tayo ng followers araw-araw. Kahit isa lang kada araw, malakas na yun. Mahalaga may pumapollow sa atin kada araw. Kahit sarili lang muna natin yung nagre-react sa video natin, okay lang to. Alam ko at naniniwala ako sa sarili ko na mai-improve ko rin yung videos ko. Araw-araw ko lang to gagawin. Kaya kung may mga hinahanap kayo na araw-araw nag-upload ng video, isa na ako dyan. Kaso hindi pa tayo ganun ka hyper, ganun kagaling mag-video, ganun kagaling mag-angle. Lahat, basta lahat. Hindi pa tayo lahat. Basag yung microphone, hindi masyadong malinaw yung camera. Pero lahat ng yan, hindi natin papansinin. Hindi na tayo gagawa ng excuse para sa sarili natin. Lahat kailangan lagpasan mo. Lahat kailangan tanggapin mo. Lahat kailangan kayanin mo. Kaya nga tayo nag-chest, di ba? Chest day tayo, pampalakas ng dibdib. Para kaya natin dibdibin lahat ng ibabato sa atin. Dibdiban na yan, guys. Kaya kayo, kung may pinagdadaanan kayo, sobrang naiintindihan ko yung hirap na pinagdadaanan nyo. Mahirap talaga yan. Pero kung uupo ka lang, tutulala ka lang, walang mangyayari, mas lalong bibigat yan. Try mo gumalaw-galaw. Try mo maglakad-lakad. Try mo tingnan yung sarili mo sa salamin.
Tingnan mo lang, araw-araw. Tingnan mo kung magugustuhan mo ba yung sarili mo kung ikaw yung ibang tao. Pero hindi naman ibig sabihin nun na makikinig ka sa sinasabi ng iba. Lalo na kung mga negatibo naman yan. Siyempre, wag mo na lang pansinin pag mga ganun. Ganyan talaga yung buhay, di ba? Pag wala ka, wala magagawa. Kaya wag mo ako pakinggan. Mahirap makinig sa mga payo ng puyat. <laughs> Kala ko, maubusan tayo ng mga sasabihin pero ang daldal-daldal ko dito. Maiba nga tayo. So, ilang araw na rin pala mula nung nag-upload ako ng video. Araw-araw yan, walang patid. Okay naman siya. Medyo may mga susubukan na akong bago. Tatry ko na mag-create ng intro o kung ano pa man. Iisip tayo ng mga bagay-bagay na makakapagpaganda sa vlog natin. Hindi naman pwede kung ano yung ginagawa mo lang, yun lang, di ba? Dapat mas maganda pa rin yung nakaka-entertain tayo para hindi naman tayo nakaka-bored. Hindi basta-basta magkaroon ng followers. Ginigain talaga yun, alam ko. Sobrang pinaghihirapan yun. Parang sa pag-workout lang yan. No pain, no gain. Hindi ka aaray kung di naman tumatalab yung ginagawa mo. Di lang ako nag-e-expect. Wala lang akong ibang inaasahan. Sadyang ginagawa ko lang to ng ginagawa kasi gusto ko eh. Wala makakapigil sa akin, guys. Dinededicate ko kasi to sa magiging anak ko. Ilang buwan na lang, lalabas na yun siya. Pero okay lang kahit wala tayong marating muna. Tutuloy-tuloyin lang naman natin, di ba? Parang naglakad ka lang ng sobrang layo, pero hindi ka tumigil kaya nakarating ka sa dulo. Siguro ganun din yung mangyayari. Or hindi lang siguro. Siguro totoo talaga. Naniniwala ako. Sobrang naniniwala ako dun. Naniniwala lang din ako sa sarili ko na kaya ko. Sana kayo rin maniwala kayo sa akin. Kaya follow na yan kung inaabot mo yung video na to. Ang haba, pasensya na. Pero ganito lang yung content ko. First month kasi ng vlog ko, sabi ko, tatry ko muna magpapayat, di ba? Para naman mapatunayan natin na kaya natin. Di ba? Gawin mo lang ng gawin basta masaya ka. Basta wala kang inaapakang ibang tao. Siyempre, pagkatapos ko pala mag-workout guys, nilinis ko lang yung ginamit ko. At uminom ako ng tubig, pumunta na ako ng parking. So, yan. Medyo pagod talaga guys. Wala rin kasing tulog masyado. Pero kaya, syempre. Makakauwi tayo ng safe yan. Diba? Nakabili pa nga ng pandesal. Mag-aalmusal lang guys. At magha-half bath at matutulog na. See you in my next video.